All systems go na ang Department of Transportation para sa inaasahang pagdagsa ng mga pasahero sa Undas. Nakalatag na ang seguridad sa mga terminal ng bus, paliparan at pantalan bilang bahagi ng Oplan Biyaheng Ayos Undas 2025. Si Bernard Ferrer sa detalye.
Galing pa sa night shift sina John Ryan at ang kanyang mga katrabaho. Kaya't walang tulog, dumiretso na sila sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. Biyaheng Camalig Albay sila para magbakasyon ngayong Undas.
We already purchased our ticket 2 weeks before kasi we all knew naman na possible may trend siya pagtaas sa presyo ng tickets.
Hinihikayat ng pamunuan ng PITX sa mga pasahero na mag-book online upang maiwasan ang mahabang pila sa mga ticket booth. Ayon sa PITX, mataas ang demand ng biyahe papuntang Bicol.
Pero huwag mag-alala, yung mga kababayan natin na magla last minute, makakasakay at makakasakay pa rin sila kasi meron man tayong mga additional units.
October 30 at Biyernes, October 31, inaasa ng mas maraming pasahero sa PITX. Kaugnay nito, tiniyak ng Department of Transportation o DOTr na handang-handa sila sa inaasang dagsa ng mga biyahero.
Nahanda na po ang ating lahat na facilities, mapapantalan, mapapaliparan, itong mga bus terminals natin, no? Naka-heightened alert po ang DOTr, ang attached agencies niya, even the Coast Guard, naka-deploy. Sabi ko nga po, bawal mag-leave.
Pinasisiguro rin ng kagawaran ang maayos na online ticketing system upang mapabilis ang proseso ng pagbu-book ng mga pasahero. Target ng DOTr ang zero road incident kaya't puspusan ang pagpapaalala sa mga driver na tiyakin nasa maayos na kondisyon ang mga sasakyan. Maglalagay ang Office for Transportation Security OTS ng CCTV sa public transport facilities, partikular sa bag inspection areas para sa karagdagang seguridad. Paigtingin din ang information drive para sa kaligtasan ng mga pasahero.
Diba? Halimbawa, may nakitang suspicious package, may iniwan doon, ano ba yung gagawin? So, we will be focusing also on those things, ano. Kasi, chinek ko yung mga bus, sir, sa PITX and they have this TV monitors, eh.
Nakadeploy rin ang mga miyembro ng Philippine National Police at Philippine Coast Guard. Gayon din ang medical team ng MMDA upang tumugon sa anumang emergency situation. Nakumpiska sa PITX ang ilang pinagbabawal na gamit gaya ng lighter, cutter, gunting, kutsilyo at iba pang matatalas na bagay sa isinagawang inspeksyon sa bagahe ng mga pasahero. Samantala, umabot sa 140 bus drivers at konduktor ang sumailalim sa random drug test sa PITX at wala sa kanila ang nagpositibo sa paggamit ng ilegal na droga. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.